Paano yan, pare? Ang dami na natin pinuntahan. Mukhang mahihirapan tayong hanapin yan si Bukol.
Eh, tsaka sigurado ba si Boss Eric na may kinalaman talaga si Bukol sa pagkawala ni Selena?
Oh.
Tublang yun. Masisisi mo ba yung tao? Kaalala lang. Kaya nga sana matulungan natin si Boss Eric eh.
Eh, paano nga? Napagtanungan na natin lahat ng pwedeng pagtanungan.
Oo. Ang dami na rin nating hiningan ng tulong. Kahit nga si Tatang, oh, tagalan niyan dito, hinahanap niya pa rin yan si Bukol.
Hindi lahat, pre. Teka lang. Sandali, sandali.
Ah, sino naman yan?
Faye, kamusta?
Okay lang din naman.
Faye, alam ko, bihira kitang kamustahin. Pero maniwala ka. Gumagawa ako ng paraan para ipagmalaki mo ako sa magulang mo.
Anong sinasabi mo, Vince?
Nag-aaral na ako ng pagpupulis.
Talaga? Oh, Vince, bagay na bagay yan sa'yo. I'm always rooting for you, ha?
Sige, Faye, salamat. Faye, hingi sana ako ng tulong sa'yo.
Oo, sige. Sabihin mo lang, ano ba yun?
May hinahanap kasi kaming tao. Actually, si Sir Eric yung nagpapahanap dito sa amin. Kaso naubusan na kami ng contacts, Faye eh.
Teka lang, ito ba yung tungkol dun kay Boji Mañalac? Alias Bukol?
Oh, yun. Paano mo nalaman?
Kasi kanina, nakita ko yung post ni Mira. Humihingi siya ng tulong sa mga followers niya kung may nakakaalam na information about dito kay Bukol.
Yun. Panigurado na abisuhan na yun ni Sir Noble.
Sige, Vince. Akong bahala. Tutulungan ko si Mira para mas lumawak yung reach ng views niya.
Sige, Faye. Salamat.
Basta, Vince ha. Update-update tayo. Saka, Vince.
Ano yun, Faye?
Dalas-dalasan mo naman yung pangangamusta mo sa akin.
Sige, Faye. Makakaasa ka.
Sige, bye.
Ingat.
Isas! Gumagawa ka lang ng paraan eh. Bukol, kunyari ka ba? Style, style. Gusto mo lang makausap si Miss P. Sus, para-paraan.
Tara na.
Ang diskarte mo, Vince.
Kunyari ka pa, no?
Pupulis ka, ganyan ka.
Klaseng pulis yan. Mang-hold up ka.
Yun na. Relax ka lang ha. Relax ka lang. Hindi masyadong masakit to.
Halika na. Ako na. Dali. Tara na, Bok! Tara, Bok!